Gagawa po tayo ng direkta. Ito po yung ano, sinukat ko na po ito. Hindi lang po magtagal. Ang sukat po nito ay ito. 6 po. 6. Gagawin ko po itong direkta. Panghuli po natin siya ng manala. Ang kahoy nga po palang ito ay laniti. Ang ano po natin ito ay kasag-kasag ang gagawin natin. Meron po tayo. Ganito lang po ako unang magdisenyo ng kasag-kasag.
At pinipilit ko pong paggagawa nito na itama yung pinakaano niya. Ayan. Dapat po mas mataas ito kaysa dito. Mababa dito sa gawing taliman. Ito po yung magiging gawing ulo niya. At pag ako po nagbabawas, medyo sinisipat ko rin po kung paano ko siya may tatiming. Yan. At mahirap po pag nagkamali dito ng paggagawa, edi mahirap, sayang. Ito po yung magiging sipit niya. Diyan. Tabay lang po tayo. Medyo mahirap sa mga paningit nating gawain. Talagang kailangan medyo kaunting tiyaga para mas maayos yung ating yari. Tabay lang po tayo. Grinder ko na muna ito. Muna po natin siya ng pinakasipit niya.
Sana po ay makuha nyo ng maayos din itong ganitong pagyayari. Maganda po ito sa pugita. Talaga pong basta may pugita lang. Yan po natin siya dito ng pinaka ano niya, pinaka sipit. Nalagyan ko na po dito sa ulihan. Ito po yung lagay natin tingga. Ito po yung kaya natin. Medyo hirap lang po si ka-fisherman meron po tayo ka-fisherman magando. Dahil ako nga po ay medyo baldado, mahirap yung paggagawa nito. Kaya po medyo hirap tayo. At yung pa ako po talaga walang control. Dandahan lang po ang pag-ano nito dahil baka masira pa, sayang. Kaya po ganito ang ginagamit ng pag-uukay. Hindi po ako nagamit dito ng tigib. Mas maganda pa po ang ganito lang. Nautay-utay naman po ito. Pag nasimula naman na po ito ay medyo madali-dali na siyang bawasan. Ganito po kasakripisyo pag ako nag-aano itong ganitong direkta. Medyo mahirap ang pag-control ko dun sa aking ginagawa. Gustong gusto ko lang po talaga makapagbahagi sa inyo ito ng ganito rin ano, dahil ito po talaga medyo epektibo. At ayon po sa aming karanasan talaga dito, ito pong ganitong uri ng tura-tura epektibo sa manala. Yan, tabay lang po tayo. Ito na po yung pamarang ko. Pag nasimulan ko na siya, dinudukot ko lang po yung gawing bahagi ng ilalim.
Inutay-utay ko lang po siyang dukutin. Para po yung ilalim niya. Ayan. Yung gawi pong ilalim. Ay malalim na po talaga siya. Kaunti na lang po. Po, medyo makulimlim yung ating kalangitan, oh. At malaki yung hibas. Ayan, naghihibasan doon sa dulong yun. At magsisimula na nga po pala tayong gawin itong ating tura-tura. Oh. Yan. Yan. Gawin na po natin siya. At antabay lang po tayo. Kailangan ko na po siyang masari at masimulan. Yan. Ito po ay nagiyahan na po natin ang pagbubutasan. Ito po. Yan. Ito po yung lalagyan natin ng galamay. Ano po siya. Ang ilalagay po natin dito sa mga butas na ito ay hilo 300 na nylon. Ito po siya. Yan. At ang paglalagay ko nga po pala ito ay ganito. Yan, may hinanda po akong dalawa para sample sa inyo. Tabay lang po tayo. At kukumplituhin ko po ito mamaya. Yan. Itong ating ano. At dali po natin dahil yung kalaban ng ulan. Lalagyan lang po natin ito ng glue. At inihanda ko na rin po itong stainless dito para sa unahan. Oh. Yung pinagtatalian po. Para maisabay ko na rin po siya pag ano, mamaya. Ganito po ako ito maglagay. Dapat po ay mahaba siya para naisasabit po siya dun sa ilalim. Saka ito po yung pinaka-control talaga nito. Kung ano yung posisyon nito, yan. Siya yung posisyon niya sa ilalim. Yan. Wala na po yung kalaban. Sabay lang po tayo. Yan po. Pagkatapos ito po, ikikulo ko ito sa ilalim. Yan. Yan po, dinamay ko na po yung mata. Nilagay ko na siya. At ito po, kung mapapansin po nyo, may mga bukos siya. Oh. Siya po yan yung magiging pinaka siko-siko ng bawat isang itong galamay. Yan. Pipitpitin ko po siya. Tabay lang po tayo. Pakikita ko po sa inyo, pag napitpit na, pupukpukin ko po itong isa-isa.
Ito po yung ating galamay. Ganito po yung proseso ko at technique para siya ay maging parang sipit. Ayan. Pinipitpit ko po ito. Ayan. Para makuha po natin yung pinakaporma niya. Ayan.
Sa sinakyan ko ito.
Ito po. Mamaya po ipakikita ko sa inyo pagka ito po yung ating pamamaraan dito para siya ay maging magandang tingnan. Ayan. Sana po masundan nyo itong pagkayari na ito. At para po maganda yung tingnan yung inyong gamit. Medyo maproseso lang po. At ako naman po hindi ako nagdadali-dali magyari talaga ng anumang ginagawa ko. Talagang pinipilit ko pong itama po yung timing. Ito po siya. Ay, magiging galamay na po yung pagbali ko niyan. Ito yung pamamaraan ko po ito. Kaya po mabilis po siyang mapormahan pag may buko. At yung pong pinakabuko niya, yung parang siko naman nung ating kasag-kasag. Ayan. Para po siyang siko. At mabilis na po siyang i-timing. Ano po yung ating kasag-kasag. Ano po yung ating kasag-kasag. At hinandaan ko na po ito ng talim niya. Ayan. Babalagan ko po siya mamaya.
Ito po. Ang sukat po ng talim ay 2.5. Ito po. 2.5 inches ang sukat ng ating talim. Pasensya na kayo guys at oh, medyo po maano na yung kuko natin sa pagpapanday. Hindi na. At ito nga po palang ilalim. Yan oh. Kung nakikita po niyo yan. Eh, kinikilo ko po talaga itong ilalim na ito. Yan. Para po matibay. Kahit sumangat po siya, ay hindi siya basta maaalis ito. Itong talian. Sabay lang po tayo. Tataliman ta po ito mamaya. Tatapos pa lang ako magbalag po ng 5 talim. Ito po. At lalagay na po natin siya sa ating tora-tora. Ito po. Tulad po ng dati, parati pong panentro yung aking unang nilalagyan. Po. Parati po siyang panentro. Makunat na pong mabuti yung kahoy natin at oh, natuyo siya ng matagal na. Nung isang taon ko pa itong gawain na ito ay medyo tumakay siya. Talagang medyo mahirap na siyang gawain. Oh. Talaga pong medyo matibay po itong ganitong kahoy pag natutuyo na talaga. Lagay na po natin yung ating 5 stainless at lalagyan na lang po natin uli siya ng patibay para sa bawat isa sa kanya. Ito po yung aking pamaraan dito. Para po maging matibay yung ating stainless na talim. Po, hindi ko basta-basta bubunot. Lahat ko po ito lalagyan. Lalagyan na po natin yung patibay niya. Yan. At ito po yung atin ng bibitukin. Yung ating pamaraan nito. Tapos po ito yung sentro. Itong kabila din.
At kung tama na po yung adjust niya sa mga pag-itan, kinukuha ko na po itong gitna. Yun. Pwede na pong kunin itong gitnang ito para sa yan, pinakapag-itan din niya. Dapat po naka-timing yung ano niya, yan, clearance. Bibitukin na po natin yung ating talim. Handa ko naman po nito uli yung pagbububo ng tingga. Ayan po. Ayos na po siya. Ayos na po yung ating kasag-kasag. Ayan. May talim na siya. Ito na po yung ating kasag. Oh. Handa na siyang gumapang. Wow. Kumukulo. Bukas po may tingga na ito at saka pintura. Yan. Yun po yung pinaka disenyo ko ng kasag-kasag. Ayan.
Ito na po yung ating tura-tura. Naghanda na po ako itong, oh, makikita niyo po ito nakabalagbag na ito. Ay siya po ito yung paglalagyan ng yung pong pangabil-kabil. Para po mamaya pag ano natin, pagkabubuo ng tingga ay yan. Ito po yung setup ko nito mga ka-fisherman. Ayan. Ito pong ginawa kong styrofoam. Ayan. Ito po yung igaganyan ko dyan. Para siya po yun yung magsisilbing pattern sa paglalagay ko ng tingga. Ayan. Ayan po. At naghanda na rin po tayo ng tingga. Ayan. 1 kilong tingga. So, 1 kilo siyang tingga. Oh. Ito po yung ating tutunawin at narito na po yung ating pugon. Ayan. Antabay lang po tayo at magpapadikit tayo. Set up natin ang paglalagay ng tingga sa ating pong tura-tura. Ayan. Ito pong pinaka-pattern niya, tatanggalin ko lang po ito. Ayan. Yun. At bubuuan na po natin siya ng tingga.
Ah, tatanim doon. Ano yan, batak? Tatanim doon, naghahanap ka ng kasuha ko ng batak.
1 kilo po yan tinggang inilagay kong yan. At mamaya na po siya hahanguin. Palalamigin lang po natin yan. Hanguin na po natin. Oh. Siya. Pinasiguruhan ko pong tali yung ano, galamay at nang hindi abutin ng tingga. Baka matunaw. Ayan, oh. Kaya po ginapusan ko ito ng ano, para hindi siya abutin ng tingga. O gaya nito, umabot mo. Ay di masusunog. Kaya po lilinisin na lang yan. Tingga na po yan. Okay na. Ito lang po yung gagamitin natin pangkulay ng itim.
Contest. Every Sunday tayo, mga kalingap. 4 to 6 ng hapon hanggang gabi. Kasi ang 6 po ay gabi na po yan. So try niya po na sumali sa ating pong amateur digdi sa home pa rin natin. Kayo pong tanghaling champion ngayong 2024.
Ito lang po yung ating pamaraan nito. At wala nga po tayong itim na pintura. Ito lang po ang gagawin natin.
Ang paborito po ni Inday Siba Carpenters, I Need to Be in Love.
Pakikita ko lang po sa inyo pagkatapos nung paglagay ko ng itim. Ito naman po dilaw ang ating ilalagay.
Kahapon pa ako na kay Igi. May nahidam na sako. Mahidam po kita. Oh, tutoy!
Nasa lapit na darka, Gismi? Sa laog?
Sabi mo, ipaayos mo na ng tutoy naman kay Igi yung ano.
Ano nga si EJ?
Nagkarawil da.
Nakikita ko lang sa iyo yung ano, yung pagkaya. Nalagay ko na po yung dilaw. At yung ibang kulay naman po ang aking ilalagay. Hindi po natin na perfect kahapon yung pagkapintura. Kaya po binago ko yung kulay niya. Madilim-dilim na po yung kagabi. Hindi ko na nakurusandaan yung kulay. Yan po. Ano po yan.
Hapon na po. Hindi ko na po yata ito ngayon matatapos. Bukas na lang po natin ipagpapatuloy ang ating pagbibideo. Bukas ko na po siya maitutuloy-tuloy. Ano po siya, oh. Bubusni ko pa po ito pagkatuyo para maganda yung kulay niya. Sabay lang po tayo at nang ito ay.